Hello mga kabudiday! Kinalmot nga po pala ako ng pusa ko. Ayan po, gagamutin ko na po. Let's go! Kumuha po ako ng alcohol and cotton buds. Yan, yung cotton buds lagyan natin ng alcohol. Yan, nilagyan ko ng alcohol. And yung kalmot ko ay pinaglagyan ko ng, nilagyan ko siya ng alcohol. Yan. Sa una lang po masakit, pero pag ano, yung alcohol is nag-stay dun, di na po siya masakit. Yan. Mahapdi lang po siya sa una. Yan. Marami nga po pala sa akin kalmot ng pusa ko. Ang rami-rami po. Yun o. one, two, three, four, five. Ang kalmot sa akin ng pusa ko ay lima. Kahit palot, pa, paluin niyo po yung bibig, hindi pa po siya titigil. Gugulat na nga lang po ako at bigla ako tutugisin eh. Pati pinsan ko po tutugisin niya eh. Yan. Lagyan ko lang ng alcohol. Yan, lagay-lagay lang ng alcohol. Yan, okay na nga po pala. Yan, di lang po kita yung ano sa akin kalmot. Yan. Nilagyan ko pa po ng alcohol para okay talaga. Yan, nag-alcohol muna po ako. Yan, alcohol. And may papakita nga po pala ako. Ang pabango. Pinakita, pinakita ko lang po kasi ang bango po niya, be. Ang bango-bango niya. Binili ko, binili ko kay tita. Sa tita ko. Ayan, linagay, linagay ko sa pang-spray. Sobrang bango, guys. Yan. Penshoppe po ata siya. Yan. Tapos na po ang maglagay ng alcohol. Yan lang po. Bye mga kabudiday! Ingat po tayo sa mga pusa. Thank you po.